Good morning mga katubero, mga ka-FB. Dito tayo ngayon sa ilalim ng mga kamanggahan. At i-trim nga natin muna ito. Masyado nang masukal. Masyadong malalapit. Kaya i-trim natin yun. At ayan guys, sisimulan na nating putol-putulin ang mga sobrang sanga ng mga mangga para naman lumiwanag. At para mamunga din. Kasi sobrang sobrang lalapit ng pagkatanim. Siguro ang pagitan nito is nasa 4 meters, 4 o 5 meters o 6 meters ang layo bawat isa. So napakalalapit. So kailangan natin bawasan ngayon. Isa-isahin natin to. Tatanggalin natin yung mga sanga sa mga bawat puno. Ang ititira lang natin yung mga major trunks, yung diretso ba. Tatanggalin natin yung mga medyo mababa. At ayan, medyo luluwag na yung ilalim. At makikita nyo na lang guys sa dulo ng ating video kung gaano na po kaliwanag nung matapos natin yung mga pagpuputol natin. Ayun guys, ayan, tinatambak muna natin sa gilid yung mga tinanggal nating mga sanga. Para sa ganun, pag natuyo na yan, gagawin nating ano yan, panggatong. Hindi lang naman para maitabi dyan. Pag natuyo na, gagawin natin panggatong. Ayan, ito guys, oh. Yung lahat ng mga maliliit na sanga, mga hindi na kailangan sa baba, tinatanggal-tanggal ko na. Ayan, lipat naman tayo sa kabilang puno. Ayan, pinopokus ko dyan yung camera sa susunod nating putol. Tingnan nyo guys, ang baba ng mga sanga. Talagang kung ano, sumasayad na. Okay lang sana ito kung malalayo sila. And then may mga iba pang puno sa gilid. Yung mga paper tree dito sa pagitan ng property. Ayan, nakikita yung mga puno ng property, Paper tree doon, no? Ayun sa dulo. Paper tree yun at saka nyug. Kaya makakahinga itong ano, mga mangga, baka sakaling mamunga na ng maganda pag itong pagka-trim natin. Hopefully, sa susunod na panahon ng mangga, makikita na natin na mamumunga ito. Ayan, tingnan nyo. Lahat ng mga sanga na ano, nasa baba, na hindi siya diretso, tinatanggal natin. So, ayan. Kaya tuloy nyo lang po panoorin mga katubero para makita nyo sa dulo yung outcome. Napakalinis na. Ayan. Lahat ng sanga, mga sanga-sanga na nasa baba na nasisilungan o kay, I mean, na natatabunan sa baba. Kasi hindi na rin lang naman mamumunga pagka yung mga natatabunan na ano, na hindi nakikita ng mga sanga. Tinanggal ko na lahat. Ayan. <laughs> Pinagdidesisyonan pa kung aalisin o hindi. Kasi sayang, sayang pero lalong sayang pagka makapal, hindi nasisikatan ng araw. Hindi rin, pag namulaklak, hindi rin magtutuloy yung kanyang bunga dahil nasisilungan. Pag naambunan, tiyak yun, patay. Kasi hindi siya naka-expose sa sunlight. Madali siyang mamatay. Ayan, tinanggal. Pinutol. Pinutol ang sanga. Napakaraming ano, pinutol dito. Ayan, isa. Yung ano na yan, yung pinanggalingan na yun, pinagputulan na yun. Tatanggalin pa yun. Tatanggalin ko pa yun yung isa na yun. Para talagang umaliwalas. Marami tayong trinim guys na mga sanga.
So, ayun, pasilip-silip si Manggani. Makikita natin ang ano, improvements nito sa mga paglipas ng araw, linggo at buwan or even years. Pag naituloy na natin yung project natin dito. Ayan o, tingnan nyo, inalis na. Alis yung isa pang maliit na yun. Ayun, yung tinatamaan na yun, langka din yun. Hindi rin masyadong ano, lumalaki. Kasi
Diyan naman tayo.
nasi-shade siya ng mga mangga. Ayan. Titignan natin kasi napakaraming hantik. Ayan o. Tignan nyo guys, napakaraming hantik.
Kaya lang mga katubero, tignan nyo. Napakaraming bantay. Ayan, ayan sila oh. Oh, ang dami nila. Nag-aabang na makakagat. Ayun oh, daming hantik. Ayun sila. Daming hantik. Waiting to attack.
Pwede na!
Ayun sila oh, mga tubero. Ayun oh, ang dami nila. Oh. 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 Ayan. <clears throat> Ayan naman natin. Ito naman natin ang ito ng
Ayan na guys, so sinisipat-sipat muna natin kung alin yung puputulin natin kasi hindi naman yung basta putol na lang ng putol. Kailangan titignan mo rin kung nasisilungan o kaya nasa ilalim yung sanga na yon. At makikita mo na yung sanga na yon is natatabunan ng mga ibang sanga sa kabila para magkaroon sila ng space in between ng mga puno. Ang gusto natin mangyari, yung makasikat ba si Haring Araw sa pagitan ng mga mangga. Kahit konting space lang, pwede na yun. Huwag lang yung natatabunan talaga. Kasi wala ring ano yun, wala ring pakinabang pagka ganun yung sanga na yun, hindi rin mamumunga talaga. Kaya nga sabi ni Mother, namumunga pero konti lang. Yung mga nasa tuktok lang, yung nasa baba na nasa malilim, nagbubulaklak pero hindi siya namumunga, hindi tumutuloy yung bunga. Kasi nga hindi naaarawan. Kaya sa mga susunod na araw, marami tayong tatagpasin dito ng mga puno para maging clear. Ayun guys, oh. Yung dating masukal na yon, Yun sa ibabaw na yun, sa diretso. Mga sinunog na natin yung mga sanga ng kawayan. Pero ang hindi pa nasusunog, itong isa nasa right side. Ayan. Oh. Katalim nung aking itak. Dalawang banat lang, putol yung ano. Putol yung puno. Ayan oh, tingnan oh. Ang bigat niyan, malaki yan. Malaki sa, kumbaga halos gahita na yung puno na yan. <clears throat> Yung malalaki na yung mga punong tinanggal natin. Ayan. Ang tagal, ang tagal bumalik. Ayan na, bumalik na siya. Ang bagal nito magtrabaho. Papetiks-petiks lang. Ha! Masipag daw, pero daw naman. Mabagal daw. Pero kahit papano, may natatapos sa unti-unti. Kung yung langgam nga, nakakaipon ng paisa-isa para sa kanyang pagkain pagdating ng tag-ulan. Ayan. Bagal talaga. Oh, hindi pa rin lumalabas. Kailangan yata ito memohan ko para bumilis. Sa palagay nyo mga katubero, isyuhan natin ng memo ito para hindi pa petik-petiks. Ayun oh. Pasilip-silip pa. Pakaang-kaang. Ayan. Sinisilip yung kung tatanggalin o hindi. Yan, apat na mata niyan. Kaya nakikita niya kung alin yung dapat tanggalin at hindi. Ayan. Hindi natin kita dito, mga katubero. Ayan, bagsak na naman.
At ayan guys, pagpatuloy nyo lang po yung inyong panonood para makita nyo mamaya yung dulo kung gaano nakaaliwalas compare nung dati, nung una nating pasukin. At ayan naman mga katubero, lipat naman sa isang punong target. Ayan. Ayan yung isang puputulan pa natin. Yan na yung nasa gilid, nasa dulo, malapit na sa kanal. Ayan. Putol. Tatanggalin natin lahat dyan. Ang tagal talaga. Babawasan ko na sahod nito eh. Ang bagal. Ayan talaga. Ayan na siya. Ayan oh. Tatlo, apat, oh, limang hataw. Maputol na yung sanga. Kailangan matalim talaga yung itak mo dito kasi pag mapurol, masisibak yung puno. Ayan, last na ito. Last na ito na puputulan natin, tatapisan natin ng sanga.
Ayan. May pinutol tayong nasa taas. Ayun, maliliit lang. Pagod na si Manggani. Pagod na. Nananakit na mga kasukasuhan, mga balikat. Dahil puro kanan yung ginagamit. Ayan, sige, hatak. Hirap talaga gumawa ng mag-isa, mga katubero. Ay, hirap talaga magtrabaho na mag-isa. Ayan. Ayan, silip. Ayan, sinisilip kung aalisin niya yung nasa baba na yan. Pero itong puno na to, maganda naman ito, diretso siya. Kasi nasa dulo. Ayun na, hindi na tinanggal yung nasa baba. Kasi exposed naman yan. Nasisikatan ng haring araw. Yun ang tinira, nasa taas. Sige, tapon sa gilid. Para maraming panggatong. Sa isang linggo, tanggal na yung laglag na yung mga dahon niyan, tuyo na. Ayan. Mukhang tapos na. Tapos na ang pagpuputol natin nito. Ayan, titignan na natin. Oh, ayan. Meron pa pala sa dulo. Oh, ayan, babawasan pa natin yan, kakaltasan pa natin yan. Ito yung mga sanga na yun, nasa left side. Yun ang sinibak natin. Malalaki yung puno na yan. Maraming hantik din yan eh. Ang sabi nila, pagka daw maraming hantik yung isang puno, matamis daw yung bunga. Totoo ba yun, mga katubero? Matamis ang bunga ng puno na may hantik. Ayan, dalawa, tatlo. Sinalubong para hindi masibak. Yun.
Malalaki yung puno na to. Tagal na rin ano ito. Siguro nasa 15 years na rin itong ano na to. 15 years o 10 years. Itong mga puno na to. Pero mga ano to, mga grafted. Kasi dati, yung lugar na tinamnan na yan, kugunan lang yan.
Ayan. Medyo makakahinga na sila.
Kugunan hanggang sa maisipang tamnan. Ayan, silip, sipat. Ayan. Ayan, mga sanga na yan. Nasa nasisilungan lang. O, tignan mo yung dahon. Hindi siya magandang ano, hindi healthy mga dahon. Kasi hindi nasisikatan ng araw. Putulin muna natin dito. Ayan, nakikita nyo guys. Yung pinuputol ko na yan, talagang nasisilungan na yan. Tignan nyo yung pagitan. O, ayan, yung sanga na papuntang kaliwa na yan. Malaking sanga. Pero natatabunan siya. Kumbaga parang hindi siya makahinga. Kaya dapat nating putulin. Ayan, sige. Putol. Ayan. Malaki yan. Pagod na yata si Manggani.
Ayan o. Ayan na yung highway. Simentado yan going to Imbiao. Ito lang muna ang hindi ko nililinis para maprotektahan muna yung loob. Hindi mo na basta-basta papasukin kasi medyo ano pa yung harapan. Ito ang hindi natin masyadong trinim kasi medyo malayo naman yung pagitan. Ayan, konti lang tinanggal natin mga katropa. Ito. Ayan oh, tambak natin. Ang dami. Yung mga pinagpuputol ko. Tinambak ko muna sa gilid. Ayan mga yan. Ayan.
Tingnan mo to. Oh. Ay, laking puno nito. Ayan, may siguro mga i-trim ko pa ito para makahinga siya. Medyo ano pa rin, pero hindi na katulad ng dati. Kaya mga babawasan pa natin itong pagitan. Konti, ayan. Para may makasingaw ang ano. Kasi hindi rin mamumunga pagka ganyang kwan. Masukal. Ayun oh, mga tinambak natin doon sa gilid. Dami. Ayan oh, talagang ito. Pinagtatanggal ko na yung mga malalaking puno na to. Kasi pumupunta na sa kabila. Ang tinira ko na lang yung diretso. Yan. Medyo diretso. Yan, yung mayor. Ito. Medyo may tumubo na na ano. May nanibago na. Ayan. Panibagong puno. Ayan, diretso. Yan ay iwan natin. At ito soon, natumba na kasi ito. Malaking puno na rin to. Pero natumba na siya. Actually, pinutol ko na. Ayan, pinutol ko na para ano, hindi rin bahay ng lamok. Nagiging bahay na ng lamok. Soon, yan ang i-trim natin. Tatanggalin natin yan. So, ito na mga tubero. Pwede pang tanggalin itong isa na to. Tatanggalin ko yan mamaya para makita mo talaga dito. Maliwalas na. Ayan. Ayun na yung view. Pwede na magtambay dito. Ayan. Siguro isang araw, ipunin ko yung mga ano na yun, mga dahon. Sunugin natin. Pag sinunog natin siguro dito sa ilalim, baka malay natin. Biglang, biglang mamulaklak ito kapag naulanan. Ayan. Ayun na mga katropa. Ayun o, kadami talagang hantik. Oh, grabe. Ayan oh. Ayun sila oh. Aray, aray, aray. Kinagat ako. Ayun, ang dami. Ayun sila oh. Dami. Ayun oh, napakarami mga katubero. Oh, antakin mo yan. Oh. Ayun sila. Ready to attack sila.